Hi! Hello! Kumusta? Joyjoy Bicolana! May video na naman tayo for today. Ayan guys, kumusta kayong lahat? Welcome back na naman po sa aking channel. Ito na naman yung time ng ating video kasi lagi tayong busy. Alam nyo naman ang buhay O F W, work, work, hard work talaga tayo. So for today video guys, samahan nyo ko. Ipapakilala ko sa inyo ang bagong miyembro ng aming pamilya dito sa aking boss, sa aming bahay. May bagong kapamilya guys. Na-sorpresa ako, masaya, happy kasi may makakasama na kami at mapaggagastusan syempre. So samahan nyo ko guys ang ating sorpresa ng bagong kapamilya dito sa Hong Kong. So guys, habang naghihintay tayo ng oras, nakabihis na ako. Lalabas kami. Tapos medyo maano yung pakiramdam ko, hindi enough yung tulog ko, tsaka pagod kahapon sa trabaho. So medyo matamlay guys, maagang nagising. Kailangan gumising ng maaga, maraming aayusin, maraming lilinisin, lalabhan. Itong buwan na to, busy-busy ang mga lola nyo guys. Itong buwan na to ay aking birthday month. So, ang daming preparasyon at ang daming uh, makikipag-celebrate sa atin kapamilya, barkada at katrabaho. So, busy-busy ang lola at syempre kasama kayo doon. So, today, uh, magmamarket kami ni Boss, mamimili ng ibang mga bibilhin para sa celebration nga sa darating na Sunday. Kasama ko yung mga best, mga friend ko at mga kakilala ko noon pa. So, magbibisita sila dito sa bahay guys sa linggo. So, ngayon, mamimili-mili kami ng konti yung pwede nang bilhin para sa linggo, konti na lang yung aming mga kailangan, 'di ba? So, kasama ko si Boss guys, naglilinis pa siya sa aming kapamilya. Ang aming bagong miyembro, nililinisan niya pa. So, mag-antay-antay lang daw ako. Masama talaga ang pakiramdam ko. Pag walang tulog na sapat guys, masakit sa ulo. So, ayun, samahan nyo kami, mamimili tayo mamaya. At syempre, yun nga, sabi ko, papakilala ko sa inyo ang bagong miyembro ng ating pamilya dito, ang aming kapamilya na pagkakaabalahan na ngayon, pag- pagkakagastusan guys. So, ngayon na naman lang tayo nakapag-video. Siguro sa sunod-sunod na selebrasyon, marami tayong mai-upload. Ayoko namang pabayaan yung ating YouTube channel guys. Syempre, para happy-happy lang, may kausap pag ganitong walang tao sa bahay, kayo ang kasama. So, thank you so much guys sa laging panonood. Later, samahan nyo ako. At salamat po sa mga nag-subscribe. God bless to all. Thank you. Hi guys! Andito na kami sa labas. At ayun, nandito na nga ako guys. Papakilala ko na sa inyo ang aming bagong kapamilya.
Ayan. Siya guys, tanan. Ito ang bagong miyembro ng aming pamilya. Tara, tingnan natin sa loob guys para makita nyo. Hi guys! Okay, nandito na po yung bagong miyembro ng pamilya. Ayan si Boss. Ha, we will show we will we will show our new member of our family.
Hi, good morning everyone. How are you? Yeah.
Okay, show to us inside.
Welcome.
Yan ang bagong kapamilya namin dito sa Hong Kong. That's my boss baby. Oh, dito pala sa Hong Kong guys. Here in Hong Kong, the driving place is here in the right side. So, ayan. Can you show me inside?
Yes.
Ito yung kabila niya. Ay, ito yung likod niya guys. Ilang tao ba yan? Magma-market kami. Ayan yung trolley namin. Tapos dito sa likod, dyan, pwede rin may maupong two people, right hand?
Yes. Three.
So, that one.
Three.
So, ito guys, hindi naman siya.
This, this is three people here.
No, three people here and then two and the, oh, yes.
Three here and two behind. We have uh, extra two uh, children seat.
Yeah. So, binili namin, ay binili. Binili yan namin ni boss para lang pag may malalabas yung pamilya nila, so meron man lang masakyan. So, hindi siya bago guys. Dito kasi sa Hong Kong, mura lang ang ano niya, ang mga sasakyan dito. So, madali lang kung gugustuhin. Ang mahirap nga lang ang parking. So, dito sa amin, village lang naman, ang parking area niya dito sa likod lang namin. So, ayan guys, ang bagong miyembro ng pamilya namin. Samahan nyo kami, mamamalengke for today. So, let's go. Let's show me this one.
Which one?
That one.
This one?
Open, yeah. Open it.
Oh, this one for the rice.
For summer, right? We can open that one. Oh. Open it. Oh, can use that one for summer and nice air, right? Yeah, like that. So, okay, nice. Thank you. Okay, let's go. So, I will sit there behind you. Thank you, guys. Ayan na ang aming kapamilya. So, ayan guys, nandito na kami sa loob. Punta kami ng market. Is my driver. Is my, my boss is my driver. So, ito na yung ating kapamilya. Let's go. Where's our music, please? Mamalengke lang guys.
Uh, wait, I have uh,
Sobrang init. Ito yung, this is my first time to road your car.
I call. Okay.
No, I mean we'll go out, right?
Hmm.
One week na siya guys. One week today, this car, right?
Yeah.
Because last my holiday Tuesday also you brought this one, right?
Yes.
So, tara! Let's go mamalengke muna ang mga lola nyo. See you later guys!
撳個掣就 即刻啟動所有 H 單自 動轉帳。
So, ayun guys, nandito pa kami ngayon sa palengke. Namili-mili na kami. Ayan, ang dami na guys, nandyan sa likod. Naubos na yung ayuda, pinamili na lahat. So, inutusan ko si boss bumili ng prutas. Inaantay ko siya. Nag-order na lang kami guys ng food, ng pizza kasi talagang uh, tinatamad na ako magluto mamaya. Inaantok pa ako sobra. So, ayan, nandito pa ako sa aking bagong kasambahay na kasama. Eto, yung binili ni boss. Unang kasama namin to mamalengke. Halos ubos lahat ang ayuda <laughs> sa pamimili. So, ayun guys. Maganda rin pala yung may sariling ganito kasi pag namimili kayo, pag marami, so hindi ka magbibit-bit-bit-bit. Mahirap nga lang mag-parking. Pero, mas maganda kasi lahat ng mga pinamili mo, nandyan na lahat. Ayun. So, bumili ng speaker dito para pag road trip natin next time maganda ang music. Ayun si boss, oh. Namili siya ng prutas. So, uwi na tayo guys at makapagpahinga. Thank you sa panonood. Ayan, kilala nyo na ang aming kasambahay. See you next time. Ayan na guys, maggasolina na. Tingnan natin magkano ang gasto sa ganito. Hi guys, we are hungry. So we will eat here na in the car before we go home. Inabot na kaming gutom. Mm. Kain muna bago umuwi.